So mga unta guys, mao ni akong sudan, adobo niya kanit tuna. Tuna nga nay pipino, tubig. So mga
A few moments later.
Nang wa tay stand.
Nalubat naman siguro ni. Wa na.
Ang ano man, ang isa ka cellphone di ay. Gadala mga kang charger.
Wala ko nagdala kay di ko muli man sa dayon siguro.
So, ano yung basura na ipon, guys? Oh. Yang dili masulod ara. Ay.
I'm on my knees. They said that time can heal, but I run in circles. And I'm crawling. I don't wanna fall again. I'm on my knees. They said that time can heal, but I run in circles. And I'm coming back to you.
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't.
So mao na ni among basura, guys. Dalo namo ni siya didto oh. To sa highway. Mao niya mo ang na tigom. So amo na ni ibalhin ron.
Excuse me, it's nice
Guys, nahuman na namo og kanang guna diri oh, gilimpyuhan namo pero wa pa gid kay siya na clear. Pagbalik na lang namo siya kay tamna namo og gulay kay mag-garden garden daw mi dira. So mao na siya, guys, limpyo na. At least nalimpyo na siya. So mao na siya, guys. Nalimpyo na. Tan gyud na tong niagi. Likod ni sa balay, guys. So mao na ang balay. Basta. Ito sa tubangan kay gilimpyuhan po na mga tubangan.
Yung sa des naman.
Ha?
Yung sa des naman.
<laughs> Namin ko. Uy, daghan kay bunga ilang limonsito, guys. Oh, sus, dako na oh, magtanom di ko ginani. Na oh. Napay mga hinog oh. Wow. Hinog.
Amo de, limpyo na tanawon. Nang
Daghan kay silag manok akong manghod, guys. Oh. Oh. Ala, daghan ang manok oy. Nya, dagko kay ang limonsito. Asa na kadoy? Nya kani balay sa akong manghod, daghan siya og kuan, daghan siya manukan oh. Oh, diara oh. Nana siya silupin.
Kunin mo.
Limonsito kay.
Makita man.
Oh, kani.
Oh.
Daghan kayo bunga oh.
Daghan bunga, guys. Kay
Kuha ta ulan-ulan baya.
Kuan sa kuan.
Mo nang nagpandong ko. Kay daghan kayo bunga ila kung kuan oh, nanguha mi. Salamat kayo si.
Naman mi limonsito dito, guys, pero gagmay man to kani dagko kaayo. Buyag buyag sa nakabati.
Salamat kayo sa nanghatag.
Among gabidyo, guys, kay tag-iya.
<laughs> Anak sa tag-iya. Ano ang tangdili ba? Mapuksi na gini. Ano dili mapuksi ba?
Daghan ako, guys. Salamat, doy.